Sugat ata.
Eh, ang haba ng kuko mo eh. Huh? Masusugatan ka talaga niyan.
Alam mo pala eh. Oh.
Magupit ka doon.
Nope.
A few inches later.
Mahal, gusto mo mani?
Oo.
Nope.
Kainin mo yan. Kainin mo yan.
Paano ko kainin yan? Eh, napakarami ng buhok niyan.
Eh, alam mo rin pala eh. O, ayan. Mag-ahit ka.
Gago!